So ayan, isang mapagpalang umaga. Ayan. Nandito ngayon ang TGP Party List at si Vice Mayor Villegas. Ayan. Namimigay ng tulong para sa ating mga nasalanta ng bagyong Karen.
Ito po ay hindi gaano talaga ay makatulong po sa inyo. Okay lang po sa inyo? Ito po ay mula sa TGP Party List. Magsisimula na po tayo. Ito po ay very, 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 very
TGP Party List. So, ayan. Ayan. May mga mabubuting puso na tumutulong sa ating kababayan. Ayan, Tau Gamma. Shoutout po sa lahat ng Tau Gamma. Ano, ayun oh.
Close up, close up mo!
<laughs> So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Galvez Memorial Integrated National High School. Dito lang yan sa San Antonio Bay, Laguna. So ayan guys, nandito ang ating butihing Vice Mayor Villegas. So ayan, TGP Party List. Ayan. Ayan si Vice Mayor. Ay, magandang umaga po, Vice.
Morning po. Good morning.
So, ayan guys, ang mapagpalang umaga. Nandito tayo muli sa Galvez Integrated National High School. Kahapon ay Rotary Club naman ang nagbigay. Hindi natin na natagpuan kasi dahil nandun tayo sa itinatayong poste ng Meralco sa Purok Uno. So ayan, ito yung kaganapan ngayon dito sa San Antonio Bay, Laguna. So ayan, nandito ang TGP Party List, pangunahin ng Sir Aaron.
Kita niyo naman yung nasa. Magsisimula tayo, short program lang po tayo. Nakikita niyo naman yung nakalagay. Ito po ay initiative ng TGP Party List. Ano po?